Di na ako magtataka kung bakit sobrang trending nito ngayon. Pinagsama kasing leche flan at tikoy ang lasa nitong recipe na ituturo ko sa inyo. Ito na yata yung pinakamasarap na kakanin na natikman ko. Promise. Tara, simulan na agad natin. Since may pagka-leche flan nga itong ating recipe today, kaya same procedure din po ang gagawin natin dito, tulad ng sa leche flan. Kaya dito sa ating lalagyan ay nagtutunaw na tayo ng estimated 3 tablespoon ng white sugar. Di na tayo maglalagay pa ng tubig dito sa pagtutunaw ng asukal at baka naman maging watery naman ang kalalabasan ng ating caramel toppings. Dapat din ay nasa low heat lang tayo dito para hindi naman masunog yung ating asukal. Kapag nag-caramelize na ang asukal, ay iset aside muna natin ito. Proceed na tayo sa paggawa ng mixture ng ating tikoy flan. Dito sa isang bowl ay maglalagay lang tayo dyan ng isang pirasong itlog. Yes, isang pirasong itlog lang ang gagamitin natin dito. Mas makakatipid pa tayo dito sa gagawin natin compare sa leche flan na kailangan ng maraming itlog. Sobra na din kasing mahal ang itlog ngayon, no? Pinakamura mo nang mabibili ngayon is 7 pesos, tapos sobrang liit pa. Batihin lang natin ang itlog dito at saka isunod ang isang maliit na lata ng evaporated milk. At isunod na din natin dyan ang kalahati lang ng isang lata ng condensed milk. Tira ko lang po yung condensed milk na yan nung nakaraang recipe natin, kaya dyan na nakalagay sa tasa. Pero kung bibili kayo ng isang latang condensed milk, kalahati lang po nun ang magagamit ninyo. Isunod na din natin dyan ang 1 tablespoon ng vanilla extract for extra flavor at aroma dito sa ating lulutuin. Haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Kung makikita nyo po dito, parehas na parehas lang ang mga ingredients ng leche flan ang ginamit natin dito. Kaya masasabi nating lasang-lasa talaga itong leche flan. Pero may isa pa tayong ilalagay na ingredient dito para maging kaparehas naman ito ng tikoy. And last na ilalagay natin dito para maging tikoy ito ay itong 1 cup ng glutinous rice flour. Ito po yung ready-made na giniling na malagkit na bigas. Ito po ang dahilan kung bakit magiging tikoy ang texture nitong ating lulutuin. Haluin lang natin yung maigi hanggang sa wala ng buo-buong glutinous rice flour ang makita dito. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo ang tikoy flan natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng, "Ang sarap naman ng tikoy flan." Maraming salamat po lagi. Kapag po nahalo na nating maigi ang mixture dito, ay pwede na po natin itong i-transfer sa prepare nating lagayan. Pero habang sinasalin ito, ay sasalain naman natin yan gamit ang strainer. Siyempre po, di naman maiiwasan na magkaroon talaga ng buo-buo dito sa mixture natin. Kaya need po talaga natin yung salain. Kapag na-transfer na sa lagayan ng ating mixture, ay tusok-tusukin naman natin ng toothpick yung mga bubbles dito sa ibabaw ng mixture. Same with leche flan, ay lalagyan din natin ng aluminum foil itong ating lalagyanan. Ito po ay para di matuluan ng tubig na galing steamer ang ating mixture. And once okay na ang lahat, ay pwede na nating lutuin dito ang tikoy flan.
Make sure lang na kumukulo na ang tubig sa steamer bago ilagay ang mixture. Bali, steam lang po natin itong tikoy flan ng 45 minutes nang nasa low heat lamang po. Pero kung medyo makapal-kapal po ang nagawa ninyong tikoy flan, mas tagalan nyo pa po sa 45 minutes ang pag steam nito. Balikan na lang natin ito after ng 45 minutes. Makalipas ang 45 minutes na pagluluto nito, ay i-check natin kung luto na nga ba ito. Bali, magto-toothpick test lang po tayo dito. Kapag malinis na lumabas ang toothpick, it means naluto na ang ating tikoy flan. Maaari na natin yung hanguin at palamigin muna natin ng isang oras o higit pa. Madali po kasing masisira ang shape nito kapag pinilit nating i-unmold ito ng mainit-init pa. Kapag nag-cool down na totally ang tikoy flan, ay pwede na natin itong i-unmold sa lagayan. I-scrape lang natin ang gilid nito at saka itaob sa gusto natin paglagyan nito. And that's it guys. Pwedeng-pwede na natin kainin itong super sarap na tikoy flan. Promise ko sa inyo guys, super sarap ng tikoy flan na ito. Kung ano ang ikinaganda ng itsura nito, ay siya ring ikinaganda ng lasa nito. Perfect na perfect din itong ipang negosyo ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!